Ng gamot.
Mm.
Kagabi lang, eh kailan tayo nag-meeting?
'Di ba nag-meeting tayo nung isang araw?
Yung sa araw pa.
Pagdating ko yon, 'di may may plasma na yon.
Mm.
Nilinis ko.
Mm.
Tapos sabi kong gano'n, medyo pasingawin ko muna.
Mm.
Kagabi, para para sa gabi, kung mayroon man yan, mas effective sa gabi.
Mm, kasi pahinga.
Opo, kasi hindi ka nagalaw-galaw.
Oo, gano'n. Aba'y, kung pain, yung pain, hindi, hinati ko nga yun eh.
Kagabi na lang inilagay. Ah, nagka.
Yung pain, inaabangan ko.
Mm.
Hindi ako uminom ng pangpaano eh, ng pain reliever, hindi ano.
Hindi muna. Mm. Mm.
Subukan ko lang. Tapos, kahit tingnan ninyo, papakita ko sa inyo.
Mm, sige.
Wala pa. May barya ka dyan.
Eh, yung, aywan ko lang kung ano, kasi yung, nandito yung ano, dala-dala ko yung ano natin, yung collection.
O, tapos kunin mo na to.
Ipapalitan. Di ko alam kung mayroon, ha?
O, tama, palitan mo ah.
Mo, ano yan?
<laughs> Kahit five. five tapos one hundred na.
Yung collection natin, dala-dala ko kasi si ate,
Hindi, si Kwan, namatay yan si Lira eh.
oo nga po. Yun nga kaya yung, yung ledger natin, kinuha sa akin ni Ate Puring.
O, pinakuha ko.
Pumunta daw sa'yo. Pumunta daw sa'yo.
Pinakuha ko kasi, dun, yun ang basis niya eh.
Hmm. Opo. Yun.
Sa inyo, ma'am, baba sa inyo yung ano, mag, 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 maglagay kayo na lang maghapon, tas sa gabi.
Medyo, pero yung sa lungs ko, pwede ba yan?
Pwede po. Wag lang, wag yung basain ng tubig.
Turo, turuan mo ba kung ano?
Ah, ah.
Ito, halimbawa ito.
Turuan mo kung paano para sigurado. Meron ka na dyan? Meron ka na dyan isusukli nito?
Hindi, ano, labig, lagyan mo ng tag twenty.
Ay, five. Ah, oo nga pala, five. Ano nga pala na yun?
Lagyan mo ng tag twenty para, kasi four, five forty ang ano eh.
Oo.
Five,
Para sukli ko, ah, uh, four ano,
magka,
Two, three,
four sixty.
oo.
four, five. O, six na. Six hundred na. Eh, bilangin mo. Baka sobra.
Sobra na, ano eh, four six.